Hello guys, for today's video, nilalabas ko si QE para makapaglaro. At it's already 6 o'clock, I think. Yeah, 6 o'clock in the evening. At pupunta din kami ng store para bumili ng ilang grocery kasi naubusan ako ng shampoo. Ayan, si QE. Ang ganda ng panahon, guys. So, parang uulan siya pero para lang. So, yan si QE. Napakakulit ng batang to. Gusto niyang ano, mauna. Gusto niyang maglakad na mauna. Pero babalik din siya sa akin pag ano, may nakita siyang <laughs> strange na things. At para naman sa kaalaman ng lahat, dito pala sa Florida is almost summer na, kaya medyo mainit na. At saka ito nga, oh, almost 7 o'clock, I think 6:30. Yan, mainit, mainit pa rin. Kita nyo naman yung clouds, oh. Napakainit pa. So at least wala nang ano, wala nang sunlight. Pero mas ano pa siya, guys. Mainit-init pa siya. Kaya dito sa Florida, guys, pag summer, sobrang init. Na mainit pa sa Pilipinas. Kaya, yan. Hindi kami naglalabas-labas pag summer. Lalaro ko muna si Esther kasi minsan lang siyang <laughs> makapaglabas-labas at makapaglaro. Yan, ito po yung neighborhood namin. Ang ganda ng view. At napakalinis yung ano, kaso nga lang walang mga tao sa paligid. Walang mga taong tatatambay sa labas ng bahay nila kasi nasa loob lang ng bahay nila. At saka yung iba is usually yung mga tao dito, guys, is ano, may mga trabaho sila. So hindi mo sila makikita sa labas ng bahay nila. Kahit ano, pagpasok man nila or pag-uwi man nila ng galing work, hindi mo pa rin sila makikita. So, yan nga guys, dito, walang chismisan dito sa Amerika at walang maritesan dito sa Amerika kasi bihira ka lang makakakilala ng neighbors mo. Pero gusto ko rin yung ano, ganito kasi walang makikialam sa'yo. Yan, nagte-testing ako niya ng ano, gimbal ko, kaya palakad-lakad ako. Naka-follow yung camera, kaya tinetest ko yung AI tracker ko. Kung ano ba, effective ba yung AI tracking ng gimbal ko. At effective naman. At nasiyahan naman ako sa pinopurchase kong gimbal kasi it's helpful. Kahit hindi ako mag-ano, walang nakahawak na tao sa camera ko ay nakasunod siya sa akin kung gusto kong mag-tracking ng ano, face tracking. Yan. Yan, tingnan nyo. Nakaano siya.
Nakasunod-sunod siya sa amin. Napakaganda ng view dito, guys. Ito yung ano, sa likod ng bahay namin. Medyo mga ano lang, ilang lakad lang mula sa bahay namin. At ito yung mga apartments. Napakaganda. Parang ano siya, parang New Zealand lang yung ano, looks. Napaka-greenery ng ano, green yung ano nila dito paligid. At saka yung ano, may ano ba yun? May pond. Eh, hindi yan pond. Kanal, parang kanal, stagnant canal siya. Yan yung mga apartments, guys. So, pupunta na kami ng store. Kailangan na namin pumunta ng store ni QE para bumili ng ilang groceries at para hindi rin kami gabihin. So, come on, guys. So, yan. Pauwi na kami. Finally, si, ano, napagod na. <laughs> Napagod na si QE sa kakalakad. Ayaw niya magpahawak ng kamay, guys. So nakasunod lang siya sa akin. Ayaw na niya magpahawak. <laughs> Gusto niya magpaano, magpakarga. Ang bigat-bigat. Yan, guys. So, bye.